Sa isang liblib na baryo, sa paanan ng kabundukan ng Sierpe, may isang tahimik at payapang baryo na tila nakalimutan na ng panahon. Sa bayang ito naninirahan si Mang Isko, isang matandang lalaki na kilala sa pagiging masinop, mapagkumbaba at sa kanyang mapagkalingang puso. Wala siyang pamilya at kailanmay hindi nagkaroon ng anak. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging mag-isa, hindi kailanman naging sarado ang kanyang tahanan sa mga batang paslit na palaging naghahanap ng kwento o sa mga kapitbahay na kailangang kumatok upang makahingi ng asin, tubig o kahit payo sa buhay. Isang matandang walang anak ngunit may puso ng isang ama. Isang hapon habang si Mang Isko ay nagbubungkal ng lupa sa kanyang maliit na gulayan, may narinig siyang kaluskos mula sa damuhan. Sa kanyang paglapit, nakita niya ang isang batang lalaki, marungis, gutom at takot. Siya'y si Beto, isang ulilang tumakas mula sa mapang-abusong kamag-anak na umampon sa kanya. "Lolo, pwede po ba akong magpahinga?" Tanong ng bata habang hawak ang kanyang tiyan. Hindi nag-atubili si Mang Isko. Dinala niya si Beto sa kanyang kubo, pinakain ng nilagang saging at kanin, pinainom ng malinis na tubig mula sa banga at binigyan ng malinis na damit. Habang pinupunasan ang sugat sa tuhod ng bata, ngumiti si Mang Isko at sabing, "Hindi ko alam ang kwento mo, anak, pero kung handa kang manatili, may silid ka rito." Tumango si Beto at mula noon ay nagsimula ang isang bagong kabanata. Lumipas ang mga araw. Tinuruan ni Mang Isko si Beto kung paano magtanim ng kamote, mag-igib ng tubig, magpakain ng manok, at magluto ng sinangag. Tuwing gabi, nagkukwento siya ng mga alamat at kwentong bayan habang nakaupo sa ilalim ng liwanag ng gasera. Unti-unting natutunan ni Beto ang disiplina, malasakit at pasensya, mga aral na hindi itinuturo sa eskwelahan, kundi sa puso. Isang araw, habang sila'y nagpapahinga sa ilalim ng puno ng mangga, tinanong ni Beto, "Lolo, bakit po wala kayong anak?" Tahimik si Mang Isko. Tumitig siya sa langit at saka sumagot, "Marahil hindi ako binigyan ng anak para maging ama ng iisang bata lamang. Baka ang tadhana, gusto akong maging ama sa kahit sino mang nangangailangan ng tahanan." Tumango si Beto at yumakap ng mahigpit sa kanya. Ngunit hindi naging madali ang lahat.
Isang araw, dumating ang isang opisyal mula sa bayan. Dala ang sulat ng kamag-anak ni Beto na nagsasabing nais nila itong kunin pabalik. Ipinagpilitan nilang si Beto ay hindi tunay na anak ni Mang Isko at wala siyang karapatang manatili roon. Napaiyak si Beto.
Ayoko po sa kanila, Lolo. Ayoko pong bumalik.
Ngunit dahil sa kakulangan sa legal na papeles at batas na masyadong malupit sa mga puso, kinuha si Beto at dinala palayo. Naiwan si Mang Isko sa kanyang bakuran, tahimik, hawak ang laruan ni Beto na siya mismo ang gumawa mula sa kahoy ng punong santol. Lumipas ang 3 taon, si Mang Isko ay tumanda pa lalo. Mabagal nang maglakad at halos hindi na nagbubukas ng bintana. Ngunit isang araw, may dumating na bisita, isang binatilyo na may dalang bag, may hawak na sulat mula sa mga opisyal ng bayan at may matang puno ng luha. Ang tunay na pamilya ay hindi laging biyolohikal. Ang isang pusong marunong magmahal at kumalinga ay maaring maging tahanan ng isang buong henerasyon. Sa panahon ng kawalan, maaaring ikaw ang maging ama, ina o tahanan ng kapwa mo tao kung bukas ang puso mong magmahal, at kahit ang isang matandang walang anak ay maaring maging ama ng daan-daang puso kung marunong siyang magmahal ng totoo.